Hello, no? Ngayon, um, dito tayo sa ikalawang sulat ni Juan, no? Chapter one verse ten to eleven or nine, ten, nine to ten to eleven, nine to eleven. Sinasabi dito, no, ni, ni Apostol John, no, na ang tao na hindi nananatili sa salita ng ating Panginoong Jesucristo ay wala sa kanya ang Panginoon. Pero sa mga tao na nanatili o sumusunod sa salita ng ating Panginoong Jesucristo ay kasama niya ang Diyos Ama at ang ating Panginoong Jesucristo. Dito sa ating mundo, dito lalo na sa atin sa Pilipinas, maraming mga tao na hindi sumusunod sa ating Panginoong Jesucristo at hindi namumuhay sa sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo o sa mga salita ng ating Diyos, ng ating Panginoong Jesucristo. Sinasabi ng ating Panginoon noon, babala sa atin sa mga tao, bakit kayo tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, kung hindi naman kayo susunod sa aking pinas-, sa mga, hindi naman kayo sumusunod sa sinasabi ko sa inyo? So, sinasabi niya, bakit kayo tatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon? So, maraming mga tao dyan, no, na mas pinapriority nila, no, na diretso sila sa Ama at hindi sila dadaan sa ating Panginoon Jesucristo. Hindi nila alam or nagbubulag-bulagan lang sila. Kasi dito sa kasulatan, sinasabi na yan ng ating Panginoon Jesucristo dito sa sulat ni John. No? Ang Panginoong Jesucristo nagsabi sa atin, no, na I am the way, the life, and the truth. No one comes to the Father except through me. No? Walang makakapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Maraming mga tao na ngayon na hindi dumadaan sa ating Panginoon Jesucristo, kundi diretso doon. Ang sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo, I am the door. So sa pultahan na yan ng bahay, na sarado talaga, hindi ka pwedeng aakyat doon. Kasi yung aakyat doon, ang sinasabi ng ating Panginoon, magnanakaw. Lahat ng tao dadaan talaga sa pintuan bago ka makapasok sa silid. At ang pintuan na yan ng ating Panginoon Jesucristo, pero maraming mga tao na hindi naniniwala at hindi sumusunod sa Kanya. Ang sinasabi nila, bakit kami maniniwala sa Kanya? E tao lamang siya. Hindi nila naintindihan ang sinasabi dito sa kasulatan, ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo nito, ang tumatanggap sa inyo, tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin, tumatanggap sa Ama. So sinabi, anong sinabi niya? Sa inyo, tumatanggap sa inyo. Sa mga preacher. Kung hindi kayo tinatanggap, hindi rin nila kayang tanggapin ang Panginoong Jesucristo. Kung hindi nila tinatanggap ang Panginoong Jesucristo, hindi rin nila kayang tanggapin ang ating Diyos Ama. Dito naman sa mga relihiyon na nagsilipana dito sa atin, maraming mga tao na hindi nangangaral sa tama.
Hindi nila tinatanggap ang ating Panginoong Kristo. Lagi niyo tatandaan, sinabi dito, ang hindi tumatanggap sa akin ay hindi tumatanggap sa Ama. At ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi nagmamahal sa Ama. Isipin niyo, kung gagawin niyo yan, nagiging kaaway kayo ni Kristo. Kung nagiging kaaway kayo ni Kristo, nagiging kaaway din kayo sa Ama. Kasi ang utos ng Ama, sambahin niyo, kilalanin niyo ang anak, ang ating Panginoon sa Kristo. Kung didiretso ka ngayon sa Ama, hindi ka dadaan sa anak, anong mangyayari sa inyo? Mapaparusahan kayo kasi hindi kayo sumusunod sa utos ng Ama. Kasi ang utos ng Ama is yung sambahin niyo ang anak. Kasi Diyos din yun. Si Kristo at ang Ama, iisa lamang. Hindi mo tatanggapin si Kristo, hindi mo rin kayang tanggapin ang Ama. Hindi ka didiretso sa Ama kung hindi ka dadaan sa anak. Yun yung klarong ipa-explanation dito sa nakasulat sa Biblia. Kasi noon pa man, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo doon kay Elias sa sulat ni Malakayas na ipapadala niya uli si Elias. Si Elias ang siyang maghahanda sa daan ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, ipapadala ko si Elias. Siya yung maghahanda sa aking daanan. Siya yung maghahanda sa aking dadaanan. Dumating si Juan. Si Elias, yun yung si Juan. Si, si Juan na nagsasabi na siya yung naghahanda sa dadaanan ng ating Panginoon, sa pagbalik ng ating Panginoon. Ang sinabi ng ating Panginoon, siya yung maghahanda sa aking dadaanan, or siya yung maghahanda sa aking pagbalik o pagdadaanan. Dumating si Kristo. Noon, sinabi ng Panginoon, siya yung maghahanda sa akin dan dumating si Kristo. At sinasabi din dito sa kasulatan sa John chapter one, no? Sa pasimula, ang Diyos salita. Ginawa ang mundong ito sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At ang Diyos ay salita. At ang salita na yun ay nagiging tao at nananahan sa mundong ito kasama ang mga tao. At nagiging tao and became flesh. Klaro, klaro, di ba nakasulat ito? Ang salita ay nagiging tao. Ang ating Panginoong si Kristo. Ang utos ng ating Ama sa atin, yung sinabi niya, pinarinig ng Panginoon, yung boses niya doon sa mga tao, ikaw ang minamahal kong anak, sa iyo ako nagiging masaya. At sinabi na ng ating Panginoon, sundin niyo ang aking anak.
Sundin natin siya. So sa ganitong paraan, ang gusto ng Diyos, ang utos ng Diyos, kilalanin ang Diyos, susundin ang Diyos, sambahin ang Panginoong Jesucristo. Siya. Pero yung mga tao ngayon, mga Iglesia ni Cristo, Jehovah's Witness, Catholic, Judaism, Muslim, o ano pa man ang mga relihiyon, yung mga S D A, ligaw kayo kung every time na hindi nyo tinatanggap ang Panginoong Jesucristo. Okay lang sana kung kayo lang mga leader ang maliligaw. Kaso, nang dahil sa mga leader, sa mali-maling mga pangaral, mali nyo pagkaintindi ang Biblia, tinutwist nyo ang mga salita, pinapangaral nyo sa iba, tinatanggap yung iba, tinatanggap ng mga tao or member nyo ng mga mali-mali, para kayong nagpapakain sa mga karniro ng mga may lason na pagkain. Nilalason nyo ang mga tao. Alam nyo naman kung ano ang mangyayari kung ang isa sa inyong mga hayop nakakain ng may lason, na mamatay ang inyong mga hayop. Ganyan din ang mangyayari sa inyong mga tao na hindi nyo pinapakain ng pagkain na banal, kundi may lason. Nilalason nyo ang tao. Nilalason nyo ang isip at puso ng tao at pinapasunod nyo sa mali-maling aral, mali-maling turo, mali-mali na hindi naman talaga sumusunod dito. Iniiba nyo pagkaintindi. Alam nyo ba kung bakit nga naiba ang pagkaintindi? Ang demonyo ang siyang nagpabago sa isip nyo. Every time na makikita kayo or mababasa kayo dito, bigla nyo lalaktawan yan. Kasi nga, takot kayo na malaman ang katotohanan. Lalaktawan yan, hindi nyo mapansin yung takot kayo malalaman ang katotohanan upang hindi kayo makaalis at mananatili pa rin kayo dyan sa kadiliman, sa kasinungalingan, sa mali-maling aral, mali-maling aral or turo na tinatanggap nyo na inyong pinapanindigan at pinapangaral nyo sa iba. Kawawa yung mga tao na pinipilit nyo silang pakainin sa mga pagkain na may lason. Pinipilit nyo silang pinakarga sa mga mabibigat na mga karga na pagdating ng araw, yung mga tao na yan mawawasak at madudurog. Ang sinasabi dito ng ating Panginoong Jesucristo, ang ating Panginoong Jesucristo ay parang bato. Lahat ng mga tao na hindi tumatanggap sa Kanya, hindi naman nananampalataya sa Kanya, hindi naniniwala sa Kanya, ay madudurog at mawawasak. Ito yung sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo, ating Panginoon, di ba? Ilagay ko ang bato kung saan maraming mga tao na matatapilo dito. Si Kristo ang simpleng bato na hindi nyo inaakala na siyang magpapabagsak sa mga taong hindi sumusunod sa Kanya. Ganito ang mangyayari sa mga tao ngayon na hindi nananampalataya, hindi naniniwala, tinutwist ang kasulatan sa Biblia.
Lahat ng mga sinasabi ng ating Panginoon Kristo patungo, kahit pa doon sa mga sinasabi niya patungkol sa mga pagkain na pinagbabawal ng mga tao na sinasabi ng ating Panginoon Kristo na hindi ang pumapasok sa bibig ang makakarumi sa isang tao, kasi ang pumapasok sa bibig, budiretso sa tiyan at itatapon at lumalabas. Sa dali na paraan na itong lahat ng mga pagkain ay nakakain, pero marami pa rin mga tao na nagbabawal sa mga pagkain na ito kasi nga hindi nila naiintindihan ang kalooban ng Diyos, ang salita ng Diyos. Pinipilit pa rin nila no, na pinasunod yung mga tao na bawal itong kainin kasi ganito ganyan. Pero sa salita ng Panginoon, hindi na nila sinusunod. Kahit pa sinasabi na naniniwala kami kay Kristo, nagdasal kami kay Kristo, pero may mga salita ng ating Panginoon Kristo dito na hindi nila sinusunod. E paano mo masasabi yan na sumusunod ka at naniniwala sa ating Panginoon? Kaya nga sinasabi ng ating Panginoon Kristo, di ba? Bakit kayo tawag ng tawag sa akin ng Panginoon ng Panginoon? Ngunit hindi naman kayo sumusunod sa aking sinasabi. At sinasabi din natin Panginoon Kristo na darating yung araw in the last days sa buhay ng tao, sa bawat tao sa atin dito, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi sila lamang na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Itong mga taong ito, tawag ng tawag sa ating Panginoong Kristo, pero yung mga salita ng Panginoong Kristo, hindi nila sinusunod. Ang utos ng ating Ama, paniwalaan natin ang ating Panginoong Kristo, sundin ang ating, sundin natin ang ating Panginoong Kristo. Pero naniniwala sila sa kay Kristo na Savior, totoo. Pero hindi namumuhay sa salita ng Diyos. Hindi sumusunod sa salita ng ating Panginoong Kristo. So paano mo masasabi yan kung para sa iyo hindi mo tinatanggap yung salita niya? E magiging, magiging ano ka ba sa harap niya? Sasabihin ka, hindi ka naniniwala sa akin. Kung naniniwala ka sa akin, susundin mo yung sinasabi ko sa iyo. Pero hindi mo man sinusunod yung sinasabi ko sa iyo, hindi ka naniniwala sa akin. So ganun ang mangyayari. No, ganun ang mangyayari. Kaya nga minsan may mga tao dito na may makikita na ganito, nilalaktawan yan. Kasi nga, ayaw nila mabago ang isip nila, nahatakot sila na baguhin ang isip nila, ang isip nila ng Espiritu ng Diyos. Takot sila doon at gusto nila na mananatili pa rin doon, na nililinlang sila ng demonyo, yung isip nila. Namumuhay pa rin sa kasinungalingan. Lagi niyo tatandaan, ang tao na namumuhay sa kasinungalingan, nagmamahal sa kamatayan. Kasi ang sabi ng ating Panginoon Kristo, the truth will set you free. Ang katotohanan ay siyang magpapalaya sa inyo. Dahil tayo dito sa mundong ito, bilanggo tayo sa kasalanan. So gumising po tayo sa katotohanan. No? So hanggang dito na lang. No? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.